Yun pa, oh, ang dami oh.
Hmm.
Hindi, ano, ano, mamalat, mamalat kira ka na.
Yun, mabanyo maragong.
Ang dami. Alam niyo po ba kung ano yan?
Ano bero?
Oh.
Tanggal na kanito.
Oh, yan, inimay nila tatay. Masarap daw yan sa karne.
Karni.
Karneng baboy.
Ano ba yun?
Banyak baru mo. Nayan to.
Sa lugar nyo, anong luto po ba madalas gawin nyo dyan? Alam ko meron din sa inyo yan eh. Yung buto lang palang niluluto dyan. Hindi pwede igulay yan tayo, mura siya.
Pwede naman.
Pwede.
Pwede to to.
Ah,
Pwede.
Kahit mura.
Sa amin, ano lang, asin bitsin lang.
gigisa.
Parang Saka bokok.
Bahokok.
Masim.
Ah, bulay po kung tawagin kila tatay.
Oh.
Sa lugar nila, bulay.
Bulay.
Mm.
Sa unat.
May malaking bulay yan tay, di ba? May malaking bulay din. Alam ko mayroong bulay sa gubat na malaki.
Merong bulik na patani. Wala rito. Bulik.
Ano yun?
May ano.
Ah, yung may guhit-guhit.
Masarap yun.
Tapos parang violet.
Mm, violet. Meron pang ubi na wala na, wala na ako na itanim na gano'n. Ubi yung patani.
Ube. Ubing patani.
Itim, itim.
Ay, kulay itim.
Masarap yun.
Mm. Pero yung bulay lili, ano itsura nun?
Iba naman to yung bulay mo.
Yung bulay lili, pinoproseso pa yun eh, no?
Oo.
Oh, marami pang ano,
Maraming
Marami.
ilalagay mo pa sa tubig.
Maghapon ka magluto.
Ah, maghapon luluto.
Mm, tapos ilagay mo na sa tubig.
mm,
Ah, matigas siya.
Matigas, hindi.
kagaya din dito.
Malambot. Kaso alisin mo yung nakakahilo.
Ah, aalisin. Bul kaya tinawag na bulay lili.
Kaya sinabing bulili.
Hmm.
Ano itsura ng ano no, ng bunga?
Ma, ma maliliit lang.
Ganito rin. Maliit lang. Ganito.
Manyalo ka tatang lodo. Manyalo.
Ay.
Ano pala tandaan ng dahon niya?
Ma,
Ganito din.
Parehas din?
Kagaya din to yung kaso maliit.
Kagaya ng dahon ng
Ah, pag pala hindi mo kabisado, aba mahirap.
Hmm.
maliit yung dahon niya.
Mm.
Kasi paras na ba't kalati eh.
mm.
Bulong eh.
Noong panahon laging, yung hindi mag-alam-alam ng patani, sa sa daan, mabunga, pinitas, hinalo sa baboy.
Mabunga. Hmm.
Tapos kumain na sila, hindi, hindi pa nakapasok sa, di ba?
Nahilo.
<laughs> Iniwanan yung ka kain, kanin dun sa, nakaano, mabait.
Ano ba lasa, mapait? Ah, mapait. Ah, mayroon po pala mapait niyan.
Tapos, yung tiyan mo, lalaki.
Yung mapait po niyan, yung bulay lili. Ah.
Pero tanda ko man yung indang lodo. Sino?
Ayun daw po, yung tiyan nyo lalaki.
Ay, mana, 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 mana,
Pag yung bulay lili na ang, yung nailuto nyo. Kaya pag nakakita kayo ng, paano kaya natin maano yun? Basta kamukha rin yan, tay.
Oo, kamukha yan to.
Kamukha rin ng dahon nito. Pero mas maliit.
mana, maliit.
Maliit lang.
Pati sa bunga. Ganito po yung,
Saka pula, saka pula ito, pula.
Wala.
ah, kulay pula. Kulay pula raw po yung buto ah. Tapos kulay pula yung buto. Ang itsura ng dahon eh ganito rin. Ganito na itsura ng dahon. Pero mas maliliit daw. Maliliit ang dahon. Tapos yung bunga ganito din pero mas maliliit daw. Ayan. Yun, yun, yun po yung tinatawag na bulay lili na kailangan iproseso.
O, di ba? Galing. Sana ah, yun, huwag tayo makakita nun. <laughs> Pero ano, mm, kailangan malaman natin kung ano itsura nun kasi baka mamaya merong ilang kababayan natin na magluto nun, mapagkamalang patani.
Ya.
Although patani din siya, pero may lili.
May bakanta basin no sir.
Tay, ano ibig sabihin ng lili?
Bulay lili.
Yung bulay, yan yung patani sa
Yung iba na
Patani, iba yun, yun, yun ang
Tagalog. Eh yung lili, ano yung lili?
iba yon, yung nakakahilo.
Hindi, ano sa Tagalog ang lili?
yun, lili din, lili, bulay lili.
Hindi, sa Tagalog. Baka yun yung ano, patani na
Ganito yung tol.
Patani ito,
nakakahilo.
Yung ganito rin.
ito patani.
Yun siguro yung ano, bulay lili, patani na nakakahilo.
Sasambal, bulay, bulay.
Ah, sambal-bal.
Sasamba, at Tagalog, bulay, patani.
Ah, niya sila niya tina. Kita kan
Tumal na.
Ayun, ay may nang dami oh. Lalagay natin sa baka.
Baka, yun.
Oo. Sarap niyan. Ano yung paasiman, nilaga? Ano ba maganda? Ano ba masarap na luto rito?
Kahit na
Paasim o ilalaga natin ng baka?
magic, yung
Ang ganda ng patani, no?
Masarap din ito. Pag may ano ka, sinampalukan yung ano.
Paasiman.
Mm.
O, paasiman na lang natin sa baka tong uh, bulay na to o patani.